five kilometers, twenty-one minutes. five kilometers ba? Ay. Last five hundred meters. Last five hundred meters. Ay. Hey. ten kilometers speed run done. Oras forty-four minutes. H R one sixty-two. Bakit ba tumatakbo ako ng walang laman ng tiyan? Ha. Hay. Tumatakbo ako ng walang laman ng tiyan kasi mas maganda yung pakiramdam ko, mas magaan. Hindi mabigat, hindi kumakalog yung tiyan ko. Minsan kasi kapag kumain tayo sa kumain tayo sa umaga, halimbawa magtatakbo tayo tapos kumain tayo, kakalog-kalog yung tiyan natin doon. Lalo na guys kapag nag long run ako o nag L S D ako at kumain ako bago tumakbo, naku po, maghahanap talaga ako ng C R niyan. Hindi ako makatakbo ng maayos, kapipigil ng kaya hindi ko na talaga ginawang kumain bago tumakbo. Alam nyo guys, bumibilis kasi yung metabolism ng tiyan natin kapag tumatakbo tayo. Kaya kapag kumain ka bago tumakbo, yun ang nagdudulot ng discomfort ng tiyan natin. O naghahanap tayo ng C R kapag nasa kalagitnaan tayo ng takbo. So baka manghina ka naman kapag tatakbo ka ng walang laman ng tiyan. So ganito yung gawin mo. Halimbawa, ngayon ng long run mo, L S D mo, o race event mo, o speed run mo. Kahapon, yung last meal mo, dagdagan mo ng kain. Dagdagan mo ng ano, ku-, kumain ka ng marami para may enough fuel ka ngayong pagtakbo mo. Ganun ang ginagawa ko. Speed run, long run, L S D, at race event. Dinadagdagan ko yung pagkain ko kahapon ng hapon, yung last meal ko, para may enough fuel ako ngayong araw na to. Proven ko na yan. Ingat guys, and run safe.